Ayan, ayaw magpadede. Nananapang sa kanyang mga biik. Ano nga ba ang solusyon kapag ganito ang inahin? Paano siya makakapadede?
Ito yung simpleng solusyon natin dyan mga paps. Napaka-effective nito. Kukuha lang tayong konting feeds at syempre, Ginebra San Miguel. Ayan. Lalasingin natin. Hahalo natin yung kalahating bote ng Ginebra San Miguel dito sa feeds at ito yung ibibigay natin sa Mama Pig. Sigurado kakain naman siya kasi bago siya nanganak, hindi na siya, natin siya pinakain kaya gutom na gutom siya sigurado. At pag naubos niya yan, makaka, makakadede na yung kanyang mga biik. Laging ganito ang ginagawa ko kapag matapang ang inahin. At kita nyo, ayan, tulog, nalasing na. Kaya yung mga biik niya, nakalapit na at nakadede na. Yung iba nga, busog na, natutulog na. So ayan muna mga paps, sana may natutunan kayo sa ating uh, munting tips. Yan na muna. Bye-bye. Salamat sa inyong panonood. Please follow, like, and share.